Hello guys, for today's video ay mag-ayos tayo ngayon ng grinder.
Grinder.
Dalawa to. Ayan. So ayan guys, oh. Isa, dalawa. Bali ang brand nito ay Makita. Ayan.
Makita Japan.
Makita Japan.
Yeah.
Ayan. So ngayon guys ay try natin na isaksak
Commander pa.
kung under pa to. So ito guys yung ating saksakan. Ayan. So ayan guys, oh.
Hello guys.
So buksan natin.
Oh. Commander ah.
Oh, meron. Oh, wala na. So ayan guys, oh.
Isa lang.
Ay, carbon glass yan.
Isang sagitsit lang.
Wala na guys, bali isang ano lang. Isang sige lang. So ngayon guys ay papalitan na natin guys to ng carbon brush.
Carbon na yung ito na, ang magaling na
Ayan.
Pinuto na yung ano. Pinuto na ni Migo.
So
Inapura ni Migo.
ito lang yan guys yung ano, yung abrihan dito lang sa likuran,
Yeah.
Nunyo ko ah.
yung Makita. So ayan.
Hello guys.
So
Yeah. Dali yung maluto daw. Ano na mag-proper ka na? Magbutong ka ng luto na.
ito nga pala guys yung laman niya. Yung laman nito. So ayan, di makita, medyo malabo. So papalitan natin ng carbon brush.
Carbon dioxide.
Carbon. Ito.
Ano naman ah.
Ah, boss. Kumusta?
Ano na?
Kagawad na. Hindi po.
So ayan.
Yung pinagkamay mo dyan.
Bali tumakbo nga pala siya guys, pero wala na siyang carbon brush pala.
Hindi mo na ako masyado. Minsan lang ako ng buwan.
Philip!
Ayan o.
Chat!
Ayan guys oh.
Oh, Jing, kumusta? Sige. Pas!
Ayan o. Nakadikit lang to ng konti.
Yan.
Ayan o, ito yung wire.
Tinatanggal na.
Konti. Tapos ito yung ano.
Natunaw.
Wala naman siyang ano, carbon brush. Oh, yung wire lang talaga. Ito lang yung nakadikit to. Yung isa, try natin tanggalin. So ayan. Tanggalin ko muna guys yung carbon brush.
So yun. Ito nga pala guys yung carbon brush, medyo mano pa, makapal pa. Yan o. Yung isa, ito. Wala na, naubos na eh. Yan o.
Naubos na ang brush.
So, ang gawin natin dyan ay
Ang bilhin mo susunod na grinder brush, brushless.
mas maganda nito ay palitan na natin ng buo. Yung ano, parehas partner. Ano.
Okay na?
So ayan guys, ito yung guys yung bago na ipapalit natin. Ayan o. So para partner kasi yung isa wala na, ito na oh. Wire lang ano, ang natira, yan oh. Wire na lang. So ito na lang ang lagay natin.
Buduan.
So yan guys oh. So lagay natin to. So ayan, tapos pasok natin dito sa ano, sa connector.
Ipasok sa Diyos.
Yo, mapala nito. Mapala.
Oo.
Isus, ilaw.
Ilaw.
Di nag...
Motor ka na. Sa tipo na mo.
So ayan guys, so bali na ikabit ko na yung isa.
Wag ka nung
Ito. Ayan, naikabit ko na dito.
Usang, mapala kita.
Saka sa kabila naman tayo.
Tuklob ito ta.
Kasi dalawa yan eh.
Ano?
Ganito lang yan guys pagpalit.
Pagkadena.
Bali kapag gano'n ang problema, hindi na siya umiikot.
Ipis. Piso lamang yan, no? Sayang man sana.
Saka naghinto.
Hindi ko tumukol.
Biglang naghinto lang eh. Wala na pala ang ano, carbon brush. So ito, kuwitin ko na lang para makuha ko yung ano, yung ito pantulak. So ayan. So ito guys yung ating pamalit, bago to eh. Ika. Ito sa kabila.
Tika. So, yan. Palitan ko na guys ng carbon brush. Yan, pasok ko lang dyan. Tapos, pabalik natin. Yung spring ito. May spring kasi dito na tumutulak. Yan. So, ayan. Tapos, kabit natin yung connection nito. So, yan guys. So, ayan. Naikabit ko na guys yung dalawa. Ayan. Bale malabo lang guys yung aking camera. Ayan. Ito yung pinalit ko. Dalawa yan guys. Ayan. So, babalik ko na.
Yun.
Ayan guys, oh. Nahigpitan ko na siya.
Ay, salamat. Nakainom na.
Higpitan ko na yan.
Suwa tayo dito.
Ay, ta wala na. Oh, pulutan hawa doon. Chill.
Ha?
Wala na. Ay, ta ulan.
Ayaw mo nito?
So, ayan guys.
Dili ito entrado gali gini oh.
Nahigpitan ko na nga pala ngayon.
Ha?
Di entrado.
Try natin. So, ito guys yung ating convenience outlet.
Dili sabay.
Ayaw mo ito, Mex?
Saksakan.
Dili sabay sa budgeting. Sa diyoton.
Saka saksak na natin para makita natin kung okay na siya. So, ayan.
Yes. Steak. Try.
So, ayan.
Try.
So, ayan guys. Gumagana guys.
So, ayan. So, ngayon guys ay okay na siya. Umandar na siya. So, ganun lang guys pagpalit nito. Madali man lang. Ito, ganun din guys ang problema nito eh. Saksak natin.
Ako guys, taga pala na ba?
Pwedeng gawing electrical engineering to sa clearing.
Ayan. Ayan. Oh, wala pala. Oh, wala na. Kasi ito guys ay itong aming ano, isang grinder ay direkta na to. So sinaksak ko na wala pa rin. Oh. So, try natin. Try natin tingnan ang loob. So, ito pala guys yung aking papalit dito.
Ayun na, ayun na.
Ito.
Gangawit, ngawit na yun.
Yung isang yelo sa atin nga tara.
Ibang grupo man eh.
Big generator.
Ibang grupo yan.
So, ayan guys, tanggal ko na eh.
Tatlong ano eh.
So, ayan.
Tapos yung sa taas, ibang grupo ini.
Ganun din guys. Bali, wala na palang guys yung ano, yung carbon brush.
Para hindi halata.
Naubos na rin. Katulad din ito na nawala na.
Anong maray?
So, ngayon ay papalit natin ng bago.
Chicken amaray.
Yes.
So ito na lang na spring na. Ayun na, no? Alambre. So ayan. So yung guys, yung ano, yung carbon brush nito, bali napakanipis na compare dito eh, yung isa.
Carbon brush.
Yan oh. Pero ito ay pwede pa ito makinabangan kapag napudpud na yung iba.
Kasi
So ito yung ano, yung sa kabila, napakanipis na. Basta yung sa kabila ay nawala na rin o tanggal na. So kaya pala hindi na siya gumagana. So ito yung bago. Bali ito nga pala guys na bagong to, binili ko to na halagang nasa 270 pesos. Ganon. Mahal pala to, ganito, na carbon brush. Depende kasi sa klase, meron itong mura.
pang nagbibigay ang power eh.
Yan.
Ginagamit, yan yung ginagamit na sa generator.
Yan.
Carbon brush.
So ayan, ito na siya guys.
Yun, ang malaki.
Iba ito.
Yan o. Ito yung bago.
Parang tanso lang ito.
Yan. So yun guys, may ano dito, may lagyan dyan.
Sa amin, ganito lang oh.
Yan o, may lagyan dyan. Pasok niya lang natin sa may ano, lalagyan. Ayan o. Pasok natin dyan. Ay, sana ba yun?
Hindi ito pang dik ang kay clearing eh.
Ayan o, asa na?
Pang
Ayan o. Tapos, pagkapasok dyan ay, saka hindi man tayo guys malito kasi may guide naman siya dyan dito sa loob kung saan yung wire na ano, nakatapat. Yan o. May ano dyan, may butas dyan. Yan. Dyan natin yung guys yan ilalagay yung wire kasi dyan talaga yan. May guide na yan eh. Hindi na natin yan ibaliktad yung papunta doon sa kabila. Kasi maipit yung ano naman yung ano ho. Maipit. Yan guys. So pagbaliktad naman, maipit to, di siya makapasok. So hindi na tayo dyan malilito kasi may guide na eh.
Hindi ba
So, pag dito, pasok na pasok yan. Oh, yan. So ibabalik na natin.
Hi, Dan.
Yan si Ricky ng Gino. Tapos na si guys kumaon.
Yan di man si Ricky na gino.
Saglit lang guys kasi ano eh, masikip.
Okay na.
Sobrahan yata to eh.
Ito, di ko
Kaya pala rin manok. Ah.
So ayan.
Tuman lang ini.
Parang Diyos lang ah.
Hindi na magkimano.
So ayan.
Yung ulo nito.
Naikabit ko na guys.
Wala namit. Iya, wala na.
Wala nang namit.
Ayan.
Pero tatlong mix niyan, lasing ka din yan.
Tapos lagay natin. Sana yung ano.
Alon daw.
Lagay natin yung pantulak niyan sa carbon brush kasi habang umiikot yan ay pinupush yan pailalim.
Mga oras. Pasal yan quality.
Ayan.
Wala.
Ito yung ano.
Udah tangga mo.
So, ibalik natin dito sa carbon brush
Ano na ba yung
para hindi siya matanggal yung ano.
Wala nang ulit. Wala daw siya 10.
Ha?
Ayan. Ibalik ko na guys yung ano, spring niya, yung tumutulak doon sa carbon brush.
Ano sa po yan?
Ayan. So, habang umikot yan, bumaba yan. So, patuloy yan umikot hanggang lumiit, hanggang gumanito. Ayan. So, kabila naman tayo.
Wala po na.
So, ayan o. Kahit sino guys ay kaya nito maka palit. Ayan o.
Ito shin?
Ayan o. Bale may spring dyan, ayan to. Taas nyo yan, ilabas nyo yan dito sa ano, para pagpasok nito ay hindi maano,
Ito nga, shin pagkaluto na.
Jepo? Jeff?
makaharang dyan. So ayan, ito na guys yung ano, palit natin. Saka pasok natin sa may lagyan, may buro box dito na maliit yan. So ayan, kasyang kasya. Tapos lagyan natin yung connection dito sa may ano. So ayan oh, may naman guys dyan, may guide man.
Ay, Brad. Kaya.
Kaya kahit matanggal tong wire na to,
Ano para ito?
ito, okay lang kasi may guide naman eh. Hindi man tayo marami nito, malilito.
Lutan?
So laki natin ito kasi medyo ano eh, na lumiit, na yupi.
Kaya parang
Ayan, binuko lang natin konti.
Rico.
Tapos pasok natin to.
Ayan.
Ayan.
Yo. So, kaya parang nag-dead ba?
So ayan. Nakabit na siya guys. Ngayon balik ko naman yung spring niya, yan oh. So ayan, nakabit na siya guys. Tapos yung wire ay ayusin natin kasi para hindi siya maipit. Ayan. So ayan guys, oh. Okay na. Hindi na siya maipit. So, tapos ibalik na natin to. Tapos subukan natin kung okay na, kung gumana na siya. Ayan. Kunting higpit pa.
Naikit na.
So ayan guys, nakabit ko na nga pala yung takip nito. Tapos try natin kung okay na. So yun lang yung ano. Subukan natin kasi ito pala, direkta to. Kailangan ko ito hawakan kasi pag ganyan kayo ano mapano pa yan. So ayan guys, ito yung ating ano. Subukan natin.
May spray, ano yata to? Parang ano siya eh.
Bearing?
Bearing. Tingnan natin.
Bearing?
Bearing. Bearing nga.
Meron pa nga ito yung sira.
Bearing.
So, may sira pa nga ito pala guys, oh. Pwera dito sa ano, carbon brush. Ito pa. Yung bearing pa nito. Mahirap yan kung ano, papalit ito.
Palit ko. Maray ma, di man kalog. Ano?
Bearing nga. So, ito, bali, may sira pa tong ano, bearing. Pero mura man lang itong bearing nito eh. Ha?
Berat.
Lahat naman lang itong ano, bearing. So, yun lang. Bali, bibili pa nito yung ano, bearing. Pero mura man lang itong bearing nito eh.
Di sini.
So yan.
So, ayan o. Yung bearing nito ay papalitan na rin. Sabay na palitan. So, ngayon, next time ulit ay papalitan ko naman to. So, yun lang guys. Hanggang dito lang guys yung aking video. So, ganun lang guys pagpalit ng ano, ng carbon brush. Napakadali lang. Kahit sino ay pwede magpalit niyan. So, yun lang guys. Salamat guys sa iyong panood.